Oh, natuto na ba ang lahat? Mga magulang, anak, or pamilya, or ano ba? Ano ba talaga, 'di ba? Doon sa missing sabungeros na yan, ang laking kaso yan. Tama? Ngayon, syempre involved ang pera. So, kung tutuusin, may mga pwedeng matutunan dyan, lesson learned, kumbaga, na may mga kaibigan ka, kakilala ka, or sino pa man dyan, mag-aalok sa'yo ng malaking pera, malaki ang kita. Pero manggagaling lang din sa iba't ibang tao or sa mga mahihirap kasi laro yan eh, laro. Ngayon, yun, naalokan ka ng pera, pero, oh, dito ka mag-ingat. Aalukan ka nga, pero ang nangyayari is pwede kang ipahamak or pwede mong ikakapahamak, o, 'di ba? So, kailangan matuto na sa mga magulang dyan or sa mga anak dyan or sa mga pamilya dyan, 'di ba, na mahilig mang-insulto sa mga tao, sa mga kapamilya na walang trabaho dahil sa pera. Minsan, ang mga magulang is hindi maiwasan yung insulto, galit, or pagka-arogante na akala mo, kung sa akala mo sa sarili mo is makakatulong yun, is hindi. So, minsan, iwasan nyo ang galit sa mga kapamilya nyo na lalo pag walang trabaho. Instead, mas maganda pa na i-encourage nyo na lang na huwag kayong gagamit ng galit. Mas maganda, kalma kayo lang na mag-encourage sa isang tao. Kasi once na nagalit ka na mag-encourage sa isang tao na maghanap ng trabaho, is yung galit iisipin niya. Pero pag kalma ka, doon siya magfo-focus na kailangan ko talagang maghanap ng trabaho. Kailangan, tapos encourage nyo siya, mas maganda i-encourage mo na lang na maghanap ng trabaho na hindi niya ikakapahamak, 'di ba? Mag-offer ang kaibigan, syempre kailangan alamin mo kung ano ba talaga ang status or anong estado yung trabaho na yun bago mo pasukin. Kasi once na involve ang malaking pera, syempre mag-isip-isip ka na kasi oo nga, andyan yung malaking pera, pero ang kapalit nun is worry, fear, o di ba? Hindi ka magiging masaya. O pwede kang ipahamak. Ay nako, gising. Lesson learned na lang sa lahat. 'Di ba?